Kumusta at maligayang pagdating sa Med4Care. Ako si Dr. Care at ang paksa natin ngayon ay anosmia, ang pagkawala ng pang-amoy. Sabay-sabay nating alamin kung ano ito. Ang anosmia ay ang kumpletong pagkawala ng pang-amoy, hindi katulad ng hyposmia na kumakatawan sa bahagyang pagkawala ng pang-amoy. Ang ating pang-amoy ay nagbibigay daan sa atin upang madama ang mga amoy at ito ay mahalaga upang maiwasan ang mga mapanganib na sitwasyon tulad ng usok, masamang amoy na nagmula sa nasusunog na mga kalan o pagtagas ng gas. Ang masamang amoy rin ay isa sa mga unang senyales ng nasirang pagkain. Higit pa sa mga mapanganib na sitwasyon, ang pakiramdam ng pang-amoy ay nag-aambag sa pang-unawa ng lasa ng pagkain na nagpapasigla sa mga glandula ng pagtunaw. Ang anosmia ay ginagawang hindi gaanong kaaya-aya ang pagkain at may panganib na nagbabago sa mga gawi sa pagkain kaugnay ng pagbabago sa lasa. Sa batayan ng pag-unlad ng anosmia disorder, maaaring mayroong iba't ibang dahilan tulad ng pamamaga ng ilong na mas kilala bilang sipon at sinusitis, mga problema sa ilong gaya ng nasal polyposis o deviation ng nasal septum. Ang pagtanda ay maaaring isa pang sanhi ng anosmia. Sa katunayan, ang pang-amoy ay bumababa sa edad na nagsisimula sa isang hyposmia upang maabot ang isang kumpletong anosmia. Higit pa rito, kahit na ang tuloy-tuloy at matagal na pagkakalantad sa radiation o usok ng sigarilyo ay maaaring maging sanhi ng pag-unlad ng anosmia. Ang anosmia ay maaaring pansamantala o tiyak. Depende ito sa sanhi na nagdudulot nito. Tingnan natin ngayon kung ano-ano ang sanhi ng karamdaman na ito. Ang mga pansamantalang anosmia ay dahil sa pansamantalang pamamaga. Kapag ito ay nawala, ang anosmia disorder ay malamang na bumabalik hanggang sa ito ay tuluyang mawala. Ito ang kaso ng sinusitis dahil sa mga panapanahong allergy, isang matinding sipon, mga sitwasyon kung saan mayroong material na humahadlang sa mga lukab ng ilong at sumakatuwid ay pinipigilan ng wastong paggana ng mga istruktura na responsable para sa pag-unawa ng mga amoy. Sa kabilang banda, ang mga tiyak na anosmia ay dahil sa mga hindi nagbabagong sitwasyon sa paglipas ng panahon, tulad mga malformasyon sa ilong, neoplasma, mga sakit sa sistema. Sa pangkalahatan, ang anosmia, lalo na kung ito ay sanhi ng mga sitwasyon tulad ng rhinitis o sinusitis dahil sa mga hindi inaasahang sitwasyon tulad ng mga sipon o panapanahong allergy, ay kusang lumulutas kasama ng iba pang mga sintomas. Sa mga kasong ito, ang mga panandaliang paggamot na may pangkasalukuyan o systemic na corticosteroid o gamit ang mga pangkasalukuyan na gamot na vasoconstrictor na may aktibidad na anti-inflammatory at nagpapababa ng nasal congestion ay kapaki-pakinabang.
Mayroong dalawang kondisyon na sa halip ay humahantong sa isang malalim na pagsusuri. Ang una ay ang biglaang pagsisimula ng mga sintomas, lalo na sa kawalan ng nasal congestion. Ang pangalawa ay ang kawalan ng pagpapabuti pagkatapos ng ilang araw ng paggamot sa sipon. Sa dalawang kondisyong ito, ipinapayong gumawa ng isang pagbisita sa otolaryngologist na espesyalista upang siyasatin ang problema. Maaaring kailanganin na kumuha ng antibiotic therapy upang alisin ang material na humahadlang sa mga daanan ng ilong at maiwasan ang problema na maging talamak, o posibleng i-verify na wala ng mga karagdagang kondisyon na nangangailangan ng karagdagang diagnostic. Pagkatapos ng maingat na medikal na kasaysayan, magpapatuloy ito sa pisikal na pagsusuri na isinasagawa gamit ang isang partikular na aparato, ang endoscope. Pagkatapos ay magsasagawa ng nasal endoscopy upang direktang tingnan ang mga istruktura ng ilong, naghahanap ng mga palatandaan ng impeksyon o pamamaga o mga sugat o malformations. Ang kasunod na pagsusuri ay nagsasangkot ng imaging analysis na may reseta ng isang cranial CT scan o kung ang anosmia ay mukhang neurosensory sa kalikasan, isang cranial MRI. Nasa dulo na tayo ngayon ng video. Sana ay nagustuhan mo ito. Kung nakita mo ang kapaki-pakinabang, mangyaring suportahan kami ng isang magandang like at mag-subscribe sa channel. Magkita-kita tayo sa Med4Care.